Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, imbakan ng armas ng N P A na diskubre ng militar sa Masbate. Mahigit twenty-four million pesos undeclared cash kinumpiska sa dalawang pasahero sa N A I A. Pagsasanay ng Civilian Armed Auxiliaries sinimulan sa Zamboanga del Sur. Kahandahan ng reservists sa T D O tiniyak ng A F P fifty-third I B.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nadiskubre ng militar ang imbakan ng mga armas sa Cawayan, Masbate. Sa tulong ng impormasyon mula sa mga residente, tinungo ng mga tropa ng second Infantry Battalion ng Philippine Army ang sinabing pinagtataguan ng armas ng New People's Army o N P A sa liblib na bahagi ng Barangay Kabungahan. Natuklasan ng tropa ang tila poso negrong imbakan ng rebeldeng grupo na naglalaman ng ilang baril, spare parts para sa M one, M six fifty-three at M fourteen rifles, bipod, machine gun, dalawang sniper scope, magazine at mga bala. Bukod pa rito, nakita rin sa imbakan ng ilang kagamitan para sa paglilikha ng anti-personnel mines o pampasabog at ilang mga personal na gamit. Ipinagpapasalamat naman ng ninth Infantry Division ang pagsusuplong ng mga sibilyan na malaking tulong upang mapigilan ang posibleng panganib na balak ng mga rebelde. Arestado ang dalawang pasahero, isang Pilipino at isang dayuhan sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A Terminal three matapos mahulian ng hindi idineklarang dayuhang salapi na aabot sa mahigit twenty-four million pesos ayon sa Bureau of Customs o B O C nitong Lunes. Ayon kay B O C Commissioner Bienvenido Rubio, nahuli ng magkahiwalay ang mga suspect nitong nakaraang linggo. Ang Pilipinong pasahero ay may dalang two hundred seventy-two thousand U S dollars o katumbas ng fifteen point nine million pesos, habang isang Hapones naman ang nasabat na may dalang forty-three thousand seven hundred ten U S dollars, fifteen million forty thousand Japanese yen at sixty-two thousand pesos na may kabuang halagang eight point two million pesos. Sasampahan sila ng kasong paglabag sa Republic Act ten eight six three, Republic Act seven six five three, Republic Act nine one six zero at iba pang regulasyon sa foreign exchange at money laundering. Nagsimula na ang One Company of Civilian Armed Auxiliaries o C A A I Enhancement Training sa Panubigan P B Barangay Panubigan Pitogo, Zamboanga del Sur na pinangungunahan ng fifty-third Infantry Matapat Battalion at first Infantry Division C A A Affairs Office. Layunin ng pagsasanay na palakasin ang kahandaan ng mga C A A para sa mas epektibong pagsuporta sa teritorial ng depensa. Samantala, ginanap ang Ready Reserve Assembly ng fifty-third I B at nine oh first Ready Reserve Infantry Battalion sa Dumingag, Zamboanga del Sur pa rin. Ang assembly ay naglalayong tiyakin ang kahandaan ng mga reservists sa pagpapalakas ng A F P Territorial Defense Operations. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.